I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at overload sa blessings ang natatanggap ngayon ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang hindi nga nila nakakalimutan na magpasalamat nga sa lahat ng sumusuporta sa kanila. At lalong-lalo na nga ngayon na talagang itong ating Donny at Belle ay nominado na naman. Narito nga guys sa nasabing post na kung saan ito nga ang ating DonBelle ay nominado nga bilang Best Love Team at the fourth Annual Tag Award Chicago twenty twenty-three na kung saan ito nga rin ang isa pang post dahil nominado na naman ito ang ating Belle at Donny bilang Female Celebrity of the Year at Male Celebrity of the Year naman ito ang ating Donny Pangilinan. Talaga namang umani na nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media. Grabe talaga kapag naging nominado nga ang ating couple ay talagang paniguradong waging-wagi na nga ito. Dahil talagang susuportahan nga ito ng maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo na nga sa Can't Buy Me Love na talaga namang sobrang ganda.